Hingi ako ng
Ooh.
Tapos na kaya? Tapos na.
Oh, tapos na.
Yung pagkain at magsikain na tayo.
Yan na naman sila.
Bihis na kayo. Ay, nakabihis na.
Yee. <laughs> Pabalik-balik. Parang nasisiyahan din sila, no?
Oo.
Ah, may party dito. <laughs>
Okay lang lumipad, wag lang kumain.
Di bale, pag nagtakip silim na,
Oo. Eh, Umiikot lang sila dito.
nag-aapon na sila.
Alaga nila yan.
5:40 na, wala pa yung gamit.
Ikot lang sila, ikot, ikot, ikot lang. Oh, diba?
Nagawa pa kasi ng design.
Ikot, ikot lang, ikot, ikot, ikot.
Siyempre, may duty man kanina. Di parang anong oras na sila pumunta kila Madam ba sa Beda Mutawa.
Ah, ayan na naman sila. Eh. <laughs> Natutuwa yung mga ibon. Diyan, umiikot lang sila. Ito lang naman ang mala hasyendang bahay ni Mavi. Dito sa UAE. <laughs> Ang mala hasyenda.